Dennis Schroeder ibabalik sa Lakers kapalit ni Gabe Vincent at Cam Reddish. Pero bago yan, ang Cleveland Cavaliers ay gumawa ng history sa NBA ngayong season sa ilalim ng bagong coach na si Kenny Atkinson matapos magtala ng perpektong 14-0 na record. Sila ang ika-6 na team sa kasaysayan ng NBA na nanalo sa unang 14 games ng regular season. Sa kasalukuyan, ang Cavaliers ang may pangalawang pinakamataas na rated na opensa na may 120.9. Pangalawa rin sila sa point differential na may 11.7, kasunod lamang ng Oklahoma City Thunder na may 12.7. Bagamat maganda ang simula ng Cavaliers, hindi pa rin nila nalalagpasan ang pinakamahusay na panimula sa NBA. Subalit isang positibong bagay para sa Cleveland ay ang kasaysayan kung saan 4 sa 5 team na nanalo sa unang 14 games sa regular season ay nakarating sa NBA Finals. Ayon nga kay Paul Pierce, ang kasalukuyang Cavaliers na pinamumunuan nina Donovan Mitchell at Darius Garland ay iba kumpara sa mga Cavaliers noong panahon ni LeBron James. Aniya, ang Cavaliers ngayon ay hindi nakaasa sa isang player lamang. Halos lahat mula sa starters hanggang bench players ay nagbibigay ng malaking ambag. Hindi raw magagawa ni LeBron ang nagawa ng Cavaliers ngayon dahil noon ang buong opensa ng koponan ay nakatuon sa kanya lamang. Kaya naman naniniwala si Paul Pierce na mas malakas ang Cavs ngayon kumpara noong panahon ni LeBron James sa Cavaliers. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay merong magandang record ngayon season matapos na magtala sila ng 8-4 record at apat na sunod na panalo. Gayunpaman, may mga nakikita pa rin na kahinaan sa kanilang lineup. Kailangan nga nila ng isang defensive center na maaaring sumuporta kay Anthony Davis, lalo na't ang kanilang tanging tunay na center na si Jaxson Hayes ay hindi makakapaglaro ng hanggang 2 linggo dahil sa sprained ankle. Bukod dito, kapansin-pansin din ang kakulangan nila sa bilis at atletisismo sa perimeter, pati na rin ang scoring mula sa bench. Isang malaking usapin ngayon ay ang mababang performance ni Gabe Vincent na may shooting percentage na 27.1% mula sa field at 16.7% mula sa 3-point range. Maraming nagtataka kung tama bang pinili siya ng Lakers sa halagang 3 taong kontrata na nagkakahalaga ng 33 milyon noong 2023. Ang pagpili kay Vincent ay nagresulta sa pagtanggal kay Dennis Schroeder na isang mahalagang bahagi ng team noong umabot sila sa 2023 Western Conference Finals. Sa ngayon, si Schroeder ay naglalaro para sa Brooklyn Nets at nagtatala ng 20.1 points at mahigit 6.6 assists kada laro na may shooting percentage na 48.6%. Si Fran Leyva ng Fadeaway World ay naglabas ng isang trade scenario na makakapagbalik kay Schroeder sa Lakers. Ang Lakers ay makukuha si Dennis Schroeder at ang Nets naman ay makukuha sina Gabe Vincent, Cam Reddish at 2027 second round pick. Ang pagbalik ni Schroeder ay maaaring magbigay ng malaking tulong sa Lakers, lalo na sa kanilang bench at backcourt depth. Sa kabila ng mabagal na simula ni D'Angelo Russell, ang kakayahan ni Schroeder bilang scorer at playmaker ay maaaring magdulot ng bagong sigla sa Lakers. Ang pagiging pamilyar niya sa sistema ng Lakers at ang kanyang defensive skills ay malaking bentahe rin. Si Schroeder ay kilala bilang isang elite na defender na hindi natitinag sa pressure o pisikal na laro. Gayunpaman, may mga katanungan kung papayag si Schroeder na bumalik bilang bench player, lalo't siya ay isang full-time starter sa Nets na may average na 34.6 minutes na playing time. Isa rin itong hamon para sa Nets na pakawalan siya, lalo na't nasa ikasiyam sila sa Eastern Conference. Subalit kung bumaba ang kanilang tsansa sa playoffs, maaaring maging bukas sila sa ganitong trade upang mapabuti ang kanilang draft position. Para sa Lakers, ang kontrata ni Schroeder ay 13 million lamang at magtatapos na this coming off-season. Ito ay magbibigay sa kanila ng flexibility kung sakaling hindi magtagumpay ang trade. Sa kabuuan, ang pagkuha muli kay Schroeder ay maaaring magbigay ng kinakailangang balanse at kumpiyansa sa kanilang kampanya ngayong season.